RentPackage, ang libreng plataporma ng pamamahala ng upa sa pag-aanunsyo online. Lagdaan ang iyong kontrata online. Pamahalaan ang iyong nangungupahan. Pamahalaan ang iyong mapapakinabangang bahay. Pamahalaan ang iyong koleksyon ng upa. w w w dot rent package dot com.
Kumusta sa lahat? Ako si Puck. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano dagdagan ang likas na ilaw sa loob at gawing mas maluwang ang inyong tahanan. Pitong payak at mababang budget na mga tip upang mas lumaki at mas lumiwanag ang inyong tahanan. Isa, mag-install ng mas malaking bintana. Pumili ng mas malalaking bintana o French windows upang mapalakas ang likas na ilaw. Maaari din nilang palawakin ang tanawin. Kapag pinalawak ang tanawin, ta ang iyong espasyo ay tila mas maluwang. Sa kabilang banda, kung ang distansya sa pagitan ng mga gusali ay masyadong malapit, ang tanawin ay hindi maaaring mapalawak. Mas maliit ang hitsura ng espasyo. Dalawa, mag-install ng mga luneto. Kung ang bahay ay makitid na may pader sa paligid, walang puwang upang mag-install ng bintana, at mahina ang signal ng cellphone, ang pag-install ng isang luneto sa kisame ay maaaring magdala ng likas na ilaw. Bukod sa lumiliwanag ang loob ng bahay, ang problema sa signal ay naayos din. Tatlo, gumamit ng ladrilyong salamin. Maaari silang magdala ng ilaw sa loob at nagtataglay ng parehong aninag at ng sarilyonan. Apat, gumamit ng mga maaninag na pintuan. Gumamit ng mga maaninag na pinto para sa mga banyo at balkony, tulad ng pag-install ng mas malalaking bintana. Maaari silang magdala ng natural na ilaw. Lima, gumamit ng mga salamin para sa dekorasyon. Ang mga salamin ay maaaring makadagdag ng ilaw sa pamamagitan ng sinag, sa gayon ay madaragdagan ang liwanag ng espasyo. Maaari rin nilang mapalawak ang espasyo sa paningin. Mga tip. Kung ang salamin ay nakaharap sa kama, maaari kang masindak sa iyong sarili pagkagising. Upang maiwasan ang sitwasyong ito, sa halip na isang patayo na salamin, pumili ng paalang. Anim, pumili ng mapusyaw na kulay. Huwag gumamit ng madilim na kulay para sa mga dingding, sahig at muebles. Gumamit ng mga mapupusyaw na kulay. Maaari silang suminag ng mas maliwanag at mas maningning, at pinapalawak ang espasyo sa paningin.
Pito. Gumamit ng isang malawak na anggulo ng lens para sa mga magagandang larawan ng propiedad. Kapag kumukuha ng mga larawan ng iyong propiedad, gumamit ng lens ng camera na may focal length na tatlumpu't limang milimetro o mas maikli. O magdagdag ng isang malawak na anggulo ng lens sa iyong cellphone camera. Sa pamamagitan nito, maaari kang lumikha ng malawak na espasyo sa pananaw. Bukod pa roon, ang ningning ng larawan ay mahalaga din. Kumuha ng maliwanag at maluwang na mga larawan ng propiedad upang maakit ang mga mangungupahan. Yan lamang para sa araw na ito.
Ang video na ito ay handog sa iyo ng teknolohiya ng RentPackage.